Kaya siya, ano, shout out! Shout out!
Shout out sa hindi nakasama.
Shout out! <laughs> Shout out sabi! Tigas sa ulo! Ano, kaya pa? Kaya pa mga ninong? Ha, ninong? Sir, ano pong page nyo kanina yung nagpipicture? <laughs> Biro lang. <laughs> Niloloko ko lang kayo. <laughs>
Araw na naman ng Linggo. Na-record natin ito noong ika dalawampu't isa ng Enero. Ewan ko ba kung bakit hindi mapirmi ang mga paa ko, lalo na kapag nagpo-post ang mga idolo ko nasa D R T ang mga luko luko. Aba, kahit nga noong a bente uno, birthday celebration ng ermat ko, habang nasa palengke siya, biglang tumakas ako para lamang makita ang mga luko at makigulo. Mga bossing ko, para sa todays video, ito ay kinuha ko sa sapang bulak na dako. Sige na at panoorin ninyo at baka isa na kayo sa mga napitikan dito. Pero teka, mag-follow ka muna sa page ko. Baka isa ka sa nahagip ko habang naglalakbay at tumatakbo. Isa din akong Youtubero, baka naman makapaglambing sa'yo. Tulungan mo ko na abutin ang four mil na minuto para mamonetize na tayo at makatulong ng todo. Simulan na natin ang video at tama na ang pagiging makata ko. Pasensya na kayo mga bossing ko kasi ako talaga ay isang Bulakenyo.
Gusto ba may dahon nalalaglag?
Abay pagdating ko, sinisimulan kagad ni Royet Custodio ang photoshoot. Pero mukhang napagod na yata kagad siya, kaya tinatawag na ang kasunod niya.
Ano, ayaw na? Suko na? Ito, mayaman to eh. Ano nga mo?
Shout out, Cle MotoVlog, pakipollow po yung page ko. Cle MotoVlog po. Namitig po ako ngayon, i-upload ko mamaya ah.
Ako next week. Next week pa upload ha.
Lakwatsero two K twenty-one.
Oo, Lakwatsero.
Ano po yun, Ninong?
Lakwatsero two K twenty-one yung page.
<laughs> Seryoso yung nasa likod to.
Ganito talaga kami kapag walang dumadaan na nagpo-photoshoot yung mga kasamahan. Pero yung shoutout na Cle MotoVlog at Lakwatsero two K twenty-one, minsan magaling talagang magsipag-drawing yung dalawang yan.
Oh, ready, wag hihinga. Hintayin ko na dumaan yung sasakyan, wag mo nang baguhin yung P M yung ano ah.
O, lalo sa akin, nakatayo pa ako sa motor. Tapos may, pa, may kalang lang na bato, gumaganong-ganon. <laughs> Puro katawa hayop ka.
Yung nakatalong ko, pre. Yung kamukha nung kay ZMAX.
Oh. Ayusin nyo kasi hindi namin alam sa Malolos ang talong ko.
Ano ba yun?
Upong ganyan.
Ah, okay. Yung para tumatae, para tumatae.
Yan. What the fuck? Tara, hindi namin alam yung talong ko eh.
Hindi ganyan.
Isang ano, ganyan oh.
Ayun yung gano'n, oh.
Huwag mo isayad yung tuhod.
Atras ka pang konti. Ang laki niya kasi, no. Natakpan yung motor, eh, no.
Hindi, malaki din yung tiyan niya eh. Gantihan lang yan.
Malaki yung motor niya, eh, no.
Tata, tata, ito tanong. What do you do for dying?
Puyat.
<laughs> Oh, yeah. Yan ang kalaban natin.
Yan ang kalaban.
Ito, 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 mayaman to eh. Hindi ko tatanungin ng maloko to. Sir, kung bibigyan mo kami ng fifty thousand, bakit one hundred thousand? Tagal naman, naging two hundred thousand.
Hindi ko alam, sir.
<laughs> Balita, sir.
Goods lang.
Eee, tuwan-tuwa na naman si birthday boy. Ay, palimos mo. <laughs>
At syempre, hindi mawawala ang mga couples na nagpapapicture sa kanila. Syempre, sigurado tayong legit ang mga kasama nila.
Paano masabi?
Kaya malalakas ang loob na magpakuha ng mga bossing natin. At wala na yatang mas kukulit pa sa grupo na ito na dumaan at bumalik para makapagpa-picture. Kung magulo kami, aba, mas itaas natin ang level ng kulit para sa grupo na ito. Tara, panoorin natin sila. Hoy, bruha, excited ka? Balik ka muna, sumama ka sa kanila. Abay pagbalik, gumitna pa. Tinakpan ng mga kasama niya.
Sticker daw, sticker oh. Wow, famous!
Shout out sa ex ko, balik ka na. Salamat sa ano, train station. Boss, ito na lang. Anim yan, anim.
Eto po. Yan, ZMAX. Kasya ba, kasya? Kasya, kasya? Kasya. Ano, shout out! Shout out!
Out sa ano?
Hindi nakasama.
Shout out! <laughs> Shout out sabi! Tigas sa ulo!
Shout out!
<laughs> Ayun!
Ma, magsaing ka na! Yung aso, gutom na!
Gago!
Shout out sa jowa ko, di ako nagpaalam! No!
Hayop ka! <laughs> Oh, ingat kayo, ingat, ingat po. Ingat, ingat, enjoy.
Ang sakit nyo sa panga, mga boss. Pero salamat, sobrang napasaya nyo kami. At syempre, ang ating mga manonood. Enjoy kayo sa lakad ninyo, mga hinayo pa kayo. <laughs> Mag-ingat palagi.
<laughs> Ang gugulo. <laughs> Ano, kaya pa? Kaya pa mga ninong? Ha, ninong?
Ayaw na niya pero pitik pa rin siya ng pitik.
Eh, ganyan naman yan, sinungaling yan.
At dahil pagod na at paubos na ang memory ng mga kamera ng ating mga ninong pitikeros, kailangan syempre may group pic pa rin kami. Para makasama ang dalawang ninong pitikeros, nagpakuha kami kay Boss John Aren ng litrato.
Sir, ano pong page nyo kanina yung nagpipicture? <laughs> Biro lang. <laughs> Niloloko ko lang kayo. <laughs> Tama yung ginawa ko. <laughs>
Maraming salamat muli sa mga nakipagkulitan dito sa Sapang Bulak na pwesto ng Pitikan. Paki-follow na lamang ang ating mga idolo sa larawan. Photoytoy at Moto Edge ang mga pangalan. Pero kapag ako ay inyo pang kinalimutan, diyan tayo magkakaroon ng tampuhan. Biro lang mga bossing ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Pakishare naman itong ating video mga bossing at panoorin din ito sa ating YouTube channel para mahit na natin ang four thousand watch hours. This has been your Bossing ZMAX. Till our next video. God bless everyone.